At narito na po ang lagay ng ating panahon ngayong Biyernes, March twenty-two, twenty twenty-four. Sa ating latest satellite image, makita po na unti-unti nga ang humihina itong hanging amihan at nakakaapekto na lamang dito sa may bahagi ng extreme northern Luzon, kung saan magdadala po ito ng mahinang pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Batanes, kasama din yung Babuyan Islands. Samantala sa nalalabing bahagi po ng bansa ay easterlies o yung hanging nagmumula po sa dagat Pasipiko ang siyang magdadala ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Malaki rin po ang tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may silangang Mindanao, dulot din po ito ng easterlies. Base nga sa ating datos ay malaki po ang posibilidad na tuluyan ng hihina itong northeast monsoon at posible sa, na ito ay maaari rin pong ideklara ng uh, PAGASA na ang pagtatapos po ng panahon ng amihan. Kaya manatiling nakatutok po sa update ng PAGASA tungkol po dyan. Samantala, wala pa rin po tayong minomonitor na anumang low pressure area. Sa kasalukuyan ay makikita po natin na wala tayong anumang L P A sa loob at labas po ng uh, P A R o Philippine Area of Responsibility. Maliit po yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo hanggang sa susunod na linggo. Wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Naglabas na po tayo ng ating final gale warning at naasahan pa rin natin ang posibilidad na katamtaman hanggang sa malakas na pag-alon, partikular sa may extreme northern Luzon at sa may silangang bahagi po ng ating bansa. Bagamat wala pong gale warning, mag-ingat pa rin po ha, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka kapag pumapalaot po sa ating mga baybayin. At yan muna po ang weather update ngayong araw ng Biyernes.